Hara- sa taas? Oo, oo. Okay. Internal, external. Internal? Hindi. External. Oo. Okay. Buhok? Hindi. Tagalog? Oo. Okay. Noo? Hindi. Kilay? Hindi. Mata? Hindi. Ilong? Hindi. Labi? Hindi. Ngipin? Hindi. Batok? Two points. Next word. Um, pagkain? Hindi. Lugar? Oo. Ah, sa Pilipinas? Hindi, hindi. Sa ibang bansa? Oo. Ah, Eiffel Tower? Hindi.
Ano yon, Mingming?
Ah, sa Asia?
Ha?
Oo, oo.
Ano po yon?
Okay, Japan? Hindi.
Si Kuya.
Ah, Hong Kong?
Si Kuya Uno.
Hindi.
Wala, nakahanap ng bagong pwesto si Kuya Uno.
Ah, Malaysia? Hindi. Singapore?
Gusto mo doon? Ayun, oh. Oh, ayun, ang Kuya Uno. Oh, ayun siya. Nakahanap ng bagong spot si Kuya Uno. Hmm, ikaw? Yan lang muna ikaw. Uko ba ito? Di ka pa naghilamos, Ming.